Hello po sa lahat. Ngayon nga po magluluto tayo ng ating ulam sa tanghalian. Ayan, kasama ko po ulit ang aking mga pamangkin. Ayan. Ang napakaganda po magluto kasi meron po tayong kahoy na magagamit. Kaso nga lang po, medyo nabasa ng ulan kasi umulan ng gabi. Paano na lang po, paiinitin na lang po sa apoy. <laughs> Medyo matagal nga lang pong nagbaga kasi nga po nabasa ng ulan. Pero tuyo na po siya. Tuyo na yung kahoy. Matagal nga lang nagbaga dahil nabasa ng ulan. Yun ang kagandahan po sa probinsya. Pwede tayong magluto ng pagkain. Basta may kahoy. Ayan. Makakatipid po tayo sa gasol. Ayan, nagbaga na nga po. Kita niyo po, ang kaldero ay napakaputi. Ano po? Mamaya po yan, bago makaluto ay itim na. <laughs> Pero madali lang naman din po yan linisin. Madali naman po yan linisin. Maglagay po tayo ng asin. Kasi ganun po ako pa magluluto ng mga nilaga, sinigang. Lalagyan na po ng asin. Nilalagyan na po ng timpla. Na yung mga ingredients na kailangan ilagay, nilalagay yung betchin. Nagbibetchin po ako konti. Paminta, ayan, paminta po yan. Pamintang durog. Tapos yan, may sibuyas po. May sibuyas na kaunti. <laughs> Bawang. Naglagay din po ako ng bawang. At ano, Knorr cubes. Ayan. Para malasa po matimpla. Ayan, tingnan po, nagbabaga na yung ating mga kahoy. Kahit nabasa siya nung gabi, nagbaga pa din. Yan, isang araw makakapagbuko na tayo, guys. Makakapagbuko na tayo. Kasi, meron na tayong, ayan, nagtanim po kami ng pinya. Ayan.
Pinya na galing Tagaytay. Tapos tinanim na namin. At tayo po ay may mga gabi din po. Meron tayong abangang saging. Ayan. Ayan. Ang mama ay mga puno ng bulaklak. Santa Ana yata ho yan o Rosal. Parang iisa lang naman ho yun. Tingnan natin ating niluluto. Nakalimutan ko nga maglagay ng luya. Late na ako maglagay ng luya. <laughs> Buti naalala ko pa kahit patapos na. <laughs> Ilalagay na nga ho natin ang isda. Ayan. Yan ho ay bangus. Ayan, pinakita ko nga sa inyo. Bangus. Bangus na isda. At gusto ko nga sa bangus ay sinigang. Ayan. Ang gusto ko nga sa bangus ay sinigang kaysa sa prito. Gusto rin ng mga pamangkin ko ay sinigang. Yung may kaunting asim. Tapos lalagay na po natin ang sitaw. Sitaw po yung hawak-hawak kong yan. Ayan. Dito po sa probinsya, basta't masipag, pwede po tayo magtanim-tanim ng mga gulay. Ayan. Libre pa. Libre na po tayo sa panggatong. Libre pa sa gulay. Oh. Ayan. Gusto ko po yung ganyan. Ano, yung ganyang pamumuhay. Mas gusto ko pa rin yung ganyan. Medyo papaypayan po natin. Nag-uusok eh. Nag-uusok. Eh, pag nag-uusok pong ganyan, nagkakaroon ng ano, nangingitim ng kaldero. Nalagyan po natin ng pampaasim. Lagyan po natin ng pampaasim. Dahil nga po sinigang eh. Paypayin po natin at nag-uusok yung niluluto. Gustong gusto ko po yung ganyan. Gaano ko nagpapaypay ng ganyan. <laughs> Halos isang taon din po tayo hindi na ganyan. <laughs> Nakakatuwa ang ganyan pagluluto po. Sige, paypay. Yan. Nawala na yung usok. Lingas na yung pumalit. Bagong lagay ng kahoy eh.
Naiinganyo pa ako magpaypay. <laughs> Luto na. Dahil lalagyan na po natin ng pechay. Yan po yung huli natin ilalahok, pechay. Masarap din po yan. Yung kangkong po kasi kinain na namin kahapon. Kaya pechay naman po ang ilalagay namin, maiba naman. Pechay naman. Pero masarap din po yung kangkong, kahit talbos ng kamote. Ayan, dahil tapos na nga po magluto, gagarden naman po tayo, guys. Ayan. Magtatanim nga po tayo ng, tawag dito. Kahapon ang itinanim po natin kangkong. Ngayon, ang tatanim po natin ay kamatis. Kamatis at talong. Parang talong siya kasi nakapunla na po siya eh. Ililipat na lang po ng taniman. Ayan, kasama ko po mga pamangkin ko magtanim. Ayan. Tapos, ayan. Inaano muna po namin ng lupa, kinukultivate para hindi siya matigas. Ayan. Tapos ilalagay na po namin. Diyan na po namin sasalin yung mga punlang kamatis at talong. Ayan. Ang lalaki na ng mga pamangkin ko. <laughs> Ang galing, oh. Sanay na sanay mag-garden gawa ng sa school po, nagaganyan daw po sila. Kahit nung kami din po nung elementary kami, nagaganyan po kami sa school. Maliban na lang po siguro kapag mga nasa private school. Ayan. Siguro ang mga nasa private school, walang mga garden-garden na ganyan. At ito nga pong may kubo-kubong yan. Yan po yung dating lagayan ng mama ng mga manok. Ng mga 45 days, ay wala pong laman. Ayan. At okay na nga po yung paglalagyan. Kukuha na po kami ng punla.
Kasama po namin ang aming aso. <laughs> Parang gusto na rin mag ano eh. Parang gusto na rin pong tumulong ng aso. Tingnan niyo po, basta may lupa, makakapagtanim po tayo talaga. Yan po ang kagandahan ng nasa probinsya. Makakapagtanim po tayo ng kahit ano. Sipag at tiyaga lang po talaga. Sipag at tiyaga. Lahat ng gulay pwede nating maitanim. Ganadong-ganado nga po yung aking pamangkin sa <laughs> pagdudurog ng lupa. Dahil maganda nga pong ilagay yung mga pananim kapag ano na, kapag crush na yung lupa. Ayan, yan po itatanim namin, oh. As kamatis, tapos ano, talong. Talong yata po yun kasi iba yung dahon eh. Kasi yung kamatis po, may mga giting-giting ang dahon. May mga korte yung ano, dahon. Ayan. Tinatanim po namin. At sabi ko nga po sa pamangkin ko, pag yan, ayan, may to. Ano yun to? Pag yan ay titingnan namin kung sino ang makakabuhay. <laughs> Akin dito sa kanan, siya naman sa kaliwa. Sa isang linggo po, titingnan namin kung sino yung ano, magaling magtanim. Kasi sabi po kasi nila, kapag yung palad ay mainit sa pagtatanim, ayun, nakakabuhay daw po yun. Ay, yung kamay ko po ay ano, ala lang, malamig lang po. <laughs> Ay, yung kamay daw ng pamangkin ko, sabi niya mainit daw. Eh, sabi ko, di tingnan natin kung sino ang makakabuhay ng punla. Punla kamatis at talong. Wala po kaming pananim na okra eh. Maganda sana kami butong okra. Titingnan po namin kung sinong may ano, butong okra, makahingi, maka ano man lang, makabahagi. Para makapagtanim din tayo ng okra. Ayan. Ayan po yung buhay sa probinsya. Magtanim. Para pag may ano, may lulutuin. Hindi na bibilhin sa palengke. Magtatanim po tayo ng magtatanim. Ayan, exercise ko na din po yan. At ano, natutuwa po ako sa ganyang mga activities. Parang naaaliw ako. Ayan.
Kahit dun po sa Cavite, ganyan din po ako dun sa ano. Gusto ko din po maganyan. Mahilig po ako sa mga ganyan pagtatanim. Kasi para hindi na bibili ng mga ano, gulay. And sa ano po kaya masarap na ulam sa sunod? Basta gulay lang po at isda. Hindi po ako mahilig talaga sa karne. Talagang kami po ay lumaki sa gulay. Bihira din po ang isda dahil mahal ang kilo ng isda. Dati po ay 30 nakakabili na kami ng isang kilo. Ngayon ay hindi. 100 mahigit na po ang isda ngayon. Kaya ano po tayo? Gulay-gulay na lang po muna. <laughs> Ayan, nakapagbangus na po tayo. Sa sunod naman po ay parang pako. Pang namiss ko po ang magulay ng pako. Gusto ko po yun. Nilagang pako, ginatang pako, tapos yung kaya, or ensaladang pako. Ayan guys, kung kayo ay po ay taga Mindoro, for sure, nakain po kayo ng pako. Ayan, napakasarap po ng pako. Kaso po sa ibang lugar may pako, pero mga tuwid po siya. Mga tuwid yung dahon niya. Wala pong kilo-kilo yung dahon, yung dulo. Dito po kasi ay ano, kilo-kilo ang ano, yung dulo niya po ay nakakarve po. Yun po maganda sa pako. Yung kilo-kilo yung dulo. Ayan. Ayan, gusto ko po yung ganyan. At sa isang araw po, mangunguha po tayo ng kahoy. Papakita ko po sa inyo yung pagkukuha ng kahoy, pangunguha ng kahoy. Basta kung ano lang po makita natin sa paligid na pwedeng panggatong, pwede na po yun. Ayan, ay tanim na natin. Tignan po natin sa isang araw kung sino sa aming dalawa ang nakabuhay. <laughs> Kung yung mainit yung palad o yung malamig yung palad. Ayan guys. So, hanggang sa muli. Salamat po sa panonood ng aming video. At ako nga po yung nagasgasan. Napasabit yung aking binti sa ano eh. Nagasgasan kaagad eh. Ayun nga po ang nanay ko, yung maliit na yan. <laughs> Nagtatanim po ng ano. Hinihabol niya yung may natira pa pong kangkong. Ayan, edi tinanim niya.
May natira pang kangkong. Nagluto nga po kami ng kangkong isang araw. May mga tangkay. Ayan, edi tinanim nga po ng nanay ko. Yan, mga pamangkin ko guys, mga lalaki po sila. <laughs> Mga lalaki, mga pamangkin ko. Ayan. Tingnan niyo po, malapad pa po yung taniman natin. Kaya samahan niyo po kami sa aming pagtatanim. Ayan, patapos na po itong aming video. Salamat po sa nanonood. Ayan. Ayan po ang simpleng buhay ng mangyan dito sa lalawigan ng Mindoro. Shout out po sa lahat ng mga kalahi. Mga